Ipalalabas sa mga sinehan?
Ah, pressure. Nakakaba talagang hindi namin inaasahan. Thank you so much, Vivamax, for giving us a chance and giving this opportunity na maipakita namin ang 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 ah, craft namin as an artist. And we're we're, we're, we give it its one hundred ten bestest, and I hope people um that views sa mga cinema, sana ma-appreciate nila.
Yes.
Rob.
Ayan, of course, ah, maraming maraming salamat. Number one is Viva, ah, sa pagbibigay sa amin ng pagkakataon na maipakita namin na ito nga na hindi lang pagpapasexy ang kaya namin gawin, kundi meron din talaga kaming i- ilalaban na arte.
Mm. Yung acting niyo, oo.
Ayan.
Mm.
Kaya,
Alam niyo ba agad na ilalabas 'to sa mga sinehan?
Sinehan.
yes po, actually, pinaliwanag naman po sa amin ng ano, nila Boss Vic
Kailan sinabi, habang ginagawa niyo or tapos na yung movie?
Ha- Before pa po ba
before, before pa po.
Oh.
Kaya nung nalaman ko na cinema, first cinema, tapos kami dalawa yung
Mm.
Yes.
Mm.
yung napili, minessage ko agad si Rob. <laughs> Babe, magkaka-movie na tayo!
<laughs> Yeah.
Oo.
Yeah.
Kasi before na ito, be- friends, closest friends ko po talaga.
Opo.
Mm.
Tapos sabi, magkaka-movie na tayo, ganyan, ganyan.
<laughs> And ano po talaga, tawag dito, bali ito talaga is talag- talagang pangarap namin na maka, I mean, magkaroon kami ng movie together.
<laughs> And big screen pa. Opo. Magka-movie dalawa.
Oo nga.
Together na, which is, ah, thank you po Lord. Thank you, Viva. Ayan, sa pagtupad po ng pangarap namin, dalawang magkaibigan.
<laughs>
Is that the reason ba kung bakit naging parang ang ganda ng chemistry niyo on screen?
<laughs>
<chuckles>
Mm.
Maybe? <laughs>
<laughs>
Wala na daw ilangan.
Wala na bang ilangan? Pinag-usapan niyo ba?
Wala na, wala na po. Wala na talagang ilangan.
At first,
At first.
At
at first,
At
first.
no,
<chuckles>
first.
since, since close na close kaming dalawa, hindi namin naiisip sa dalawa na magkikiss kami, may bed scene kami.
Oo. <laughs>
Kaya at first, ganun, hanggang sa dulo, pag sinabi ni Direk, oh, may bed scene, ready na kaming dalawa.
Ready na. Eto na.
Wow.
Eto na yun.
<laughs>
<laughs>
So anong difference nun sa parang gagawa gagawa kayo ng, ah, bed scene or sexy scene with a man
Di ba ma
Mm.
Oo nga.
compared sa sa G L ganyan?
Girl.
Kasi kami kasi parang al- alam namin kasi kung ano yung limitations namin sa isa't isa, lalo na girl eh.
Mm.
Alam namin kung ano yung bawal hawakan, pwede yung hawakan, ganon. Compare kasi sa lalaki na medyo ilang. Kasi nga, syempre, ibang ano, ibang, ibang gender.
Hmm.
Compare sa aming parehas na babae, alam namin kung ano yung limitations namin.
Ito ba yung first time niyo na gumawa ng G L, kayong dalawa?
Yes. Yes.
Na kaming, yes, opo.
Na kayong dalawa, oo.
Yes. Yes. Opo.
Before kasi sa ibang mga Vivamax ano.
Opo, opo.
Mga group, mga
Oo.
Mga group.
<laughs>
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 Pe pero in a few words, how's the experience?
Sobrang unforgettable.
Tas napanood niyo pa sa big screen?
Yes.
Opo. Actually, hindi pa po na- namin napapanood.
Ay hindi niyo napanood kanina.
Opo, etong ano pa lang po, premiere, sa premiere night na po <laughs> namin papanoorin.
Nauna kami.
So, for us, maybe this is a core memory talaga sa amin sa isa't isa.
Forever will be.
Forever, forever talaga na
Thankful kami na nabigyan kami ng Viva na mainstream naman at nakatawid kami sa mainstream.
Oo.
Opo.
At sana claiming, manifesting, magtuloy-tuloy na.
Magtuloy-tuloy. Yes, magtuloy-tuloy. Hindi lang para sa amin, kundi Para din sa mga ibang Vivamax artists.
Hmm.
Mm. Ano masasabi niyo dun sa sinabi ni Direk?